Hello guys, welcome to my YouTube channel J P R Tech Vlog. So mayroon tayong i-repair guys na isang Pensonic na ang problema niya ay walang uh, voltahe dito sa kanyang top board guys. Ayan, dito. So ngayon, uh, bali pangalawang balik na to kasi inaayos ko na, inaayos ko na ito dati pa. So ngayon, uh, binabalik sa may-ari kasi nawawala yung display. So pag chinik ko dito, dito guys, sa kanyang E B L, so ah uh, wala siyang voltahe na thirty, thirty volts dito guys. So ipapakita ko sa inyo guys. So ngayon, uh, ating uh, hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung paano ko tinrouble kasi uh, walang display sa kanyang uh, screen. So ngayon, uh, okay na siya, natapos na natin yung ating ginagawa na T V. Ito ay Pensonic. So ngayon guys, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Okay. So ayan guys, uh, nakikita nyo. So bali i-zoom in ko lang itong uh, mukhang malabo yung ating makikita. So ang una kong ginagawa guys, uh, nag-check ko dito sa kanyang B C C, B C C in dito. Mayroon siyang twelve volts guys. So pagkatapos nung chinik ko dito, ayan, B on guys. So wala siyang voltahe na thirty-two volts. So nang chinik ko dito. So ngayon, uh, bali nag-cut ako dito guys. Ayan. So dati dito ako nag-cut. So hindi ko makikita yung voltahe niya dito. So wala pa rin, wala pa rin display sa kanyang screen. So nung nakat ko na dito, so pag na, pag tiningnan ko sa kanyang L C D, so nawawala yung kanyang display, wala pa rin yung display. So nag-check ko dito ng voltahe sa B, B on, uh, wala pa rin, wala pa rin lumalabas. So itong B on guys, uh, isa ito B G H ito guys. So ngayon, So ngayon guys, uh, ito na. Dito ako nag-cutting guys sa kanyang uh, kaliwa. So wala pa rin, ayaw pa rin mag-display sa kanyang screen. So nung nilipat ko na dito yung kanyang cutting, ayan guys. Okay guys, uh, try natin sukatin dito kung ilan bang voltahe yung kanyang B on. Ayan guys. Ayan, mayroon siyang B on. So ngayon dito ako na uh, dati dito ako nag-cut. So walang epek. So wala pa ring display sa kanyang uh, screen. Tapos guys, dito ako sa kanan. Dito ako sa kanan nag-cut. So nagka-display siya guys na mayroon na siyang voltahe dito guys. Kasi mayroon siya dito kapag wala siya, walang voltahe sa B on, mayroon siyang one point eight dito guys sa ibabaw at three point two dito sa ibaba. Ito yung fifteen volts dito. Ayan, dito ang B in. Ah, V C C in. Ayan, V C C in. So try natin uh, sukatin guys. Sukatan itong B on niya. Okay. So ngayon guys, uh, saksak natin itong ating plug sa saksakan. So ngayon, ayan, nakasaksak na. So mag magkuha tayo ng tester. So ayan, magsukat tayo dito sa kanyang B on na uh, abang natin. Tingnan natin kung mayroon na ba siyang voltahe na thirty-two volts. Ayan guys, so mayroon siyang voltahe na thirty-two volts. So yung ating panel guys, uh, nag-oscillate na. So ayan guys, uh, nakikita natin na mayroon na siyang thirty-two volts yung kanyang B on. So ayan guys, nakikita nyo dito sa kanyang uh, mayroon siyang three point two three guys. Ayan, mayroon siyang three point three guys. Tapos mayroon siyang one point eight sa ibabaw.
Ayan guys. So mayroon siyang one point eight. Mayroon siyang sixteen volts dito guys. Ayan. O, mayroon siyang fifteen volts. Ayan. Sa kanyang E B D D to guys, E B D D. E B D D. Tapos sa B E niya, B C C in, mayroon siyang eleven volts. Palabas ng patungong top board. So ayan. So uh, medyo okay na siya guys. So, mayroon na siyang ditong voltahe. So ayan, thirty-two volts. So, so ayan. Nakita natin. So try natin tingnan guys itong kanyang uh, T V guys. So ayan, mayroon na siyang display. Ayan guys. So ngayon, uh, salamat sa inyong pagpapanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, J P R Tech Vlog. So i- i-hit yung notification bell guys para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat sa inyong lahat at andito na lang. Shout out sa mga Pinoy Tech Vlogger, yung mga kasamahan natin na mga electronic technician. So ngayon, lagyan natin antenna. So ayan guys, uh, mayroon na siyang uh, display. So mayroon na siyang video guys, nakikita natin. So ayan, okay na siya guys. Ayan, okay na. Uh, mayroon na siyang display. So so ayan guys. So kailangan natin iayos itong T V na to. Okay? So So ngayon guys, natapos na yung ating ginagawa. So kailangan natin iayos itong T V na ito kasi okay na siya. So ibabalik na natin itong T V na ito. So ito na yung update natin guys sa T V na ating inaayos at ginagawa. So ito na, ito na siya guys. Naayos na. Ito ay Pensonic. Ayan. So okay. Hanggat dito na lang yung aking video guys. Salamat sa inyong pagpapanood at pagsubaybay sa aking YouTube channel. So huwag niyong kalimutan guys, uh, i-subscribe and pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat and God bless all. Thank you and we love you. Peace out.